Yung nasa handaan ka pa, tapos na-invite ka na naman sa panibagong handaan, ay talaga naman ganyan kami kalupit. So yun nga, dahil na-invite na naman kami sa isang handaan na gaganapin ngayong araw, ay papunta kami sa Los Baños, Laguna. At dahil wala na magasinong traffic ay mga 45 minutes ay nakarating na kami dito mula sa amin. Kasama nga namin yung pinsan ng asawa ko at mula pa sila sa Maynila. Dinaanan nga lang ako dun sa amin sa Batangas before sila magdiretso dito. Sobrang kaba nga rin ng pinsan ng asawa ko dahil isa sila sa supplier ng event na ito. And pangalawang beses pa lang nilang magsusupply kaya naman may kaba pa rin sa kanila. Pero legit ang sarap ng product nila. And ayun, after ilang minutes ay nakababa na nga kami dito sa may Villa Adriana Hot Spring Private Resort. Liwanag pa nga kami nung dumating dito at ngayon nga ay madilim na dahil kanina nga ay hindi pa sila nagpapapasok. Yung iba nga daw supplier ay mga 3 o'clock PM ay nandito na pero mga 7 o'clock pa kami pinapasok. And ito nga palang event na ito ay birthday surprise sa bunsong anak ng aking hipag. Kaya naman pagkapasok na pagkapasok namin at ng mga supplier ay agad-agad nilang inayos ang kanilang booth at mga pagkain. And ayan, i-quick tour ko muna kayo dito sa baba. And maganda naman yung place ng loob nila. And maganda yung ambience. At dahil sobrang excited nga rin itong anak ko ay ayan, hindi mapigilan at parang gustong-gusto na nga maglangoy. After ilang minutes, ayan, ito na nga pala yung itsura ng mga supplier. Ganyan na yung mga gayak nila. Talaga namang recommended at napakabibilis gumayak. Ayan, ito nga pala yung pinsan ng asawa ko and ang product nga pala nila ay sushi and sashimi. And ayan, kung napanood niyo yung last video ko ay nandun din si Ate Lori and they are offering cocktail drinks. Habang nagbibideo nga ay nakitulong na rin ako dahil talaga namang double time ito. Nakakatuwa nga at ang mga supplier na ito ay talaga namang puro mga taga Quezon City pa. Tapos yung cocktail drinks nga ay from Quezon Province naman. Ayan, after mga 30 minutes nga ay maganda na yung mga gayak na ginawa nila. At dahil wala pa naman yung debutant ay mag-tour muna tayo dito sa resort. Tara, let's go! Pagpasok na pagpasok nga dito ay isang swimming pool ang bubungad sa atin and ito ay mga siguro pang teenagers. Tapos, ito naman nga ang kabila ay sa mga pang-adult. And ayan, ang bongga na nga ng gayak dito sa loob. Tapos, ayan, meron nga pala rin silang kitchen. And ayan, after sa kitchen ay tara namang tumaas. Actually, tatlo yung pool nila. Yung isa ay pang bata talaga mismo. Kaso walang tubig.
Dito nga sa taas ay meron silang apat na rooms. Ayan, flex ko na nga rin yung kapatid ng aking asawa at mga pinsan na tunay namang napakagaganda.
And as I said earlier, yun nga may apat na rooms dito at yan nga yung mga pinto. Meron nga rin pala sila ditong veranda. Kaya tara, atin ding silipin. And ayan, mga nagchichismisan pa yata ang mga yan dyan.
Ganito nga rin pala yung view dito sa kapaligiran at yung mga katabi nilang resort. Tapos nga dito sa baba ay ganito naman yung view.
Ayan.
Ayan, kitang-kita yung dalawang swimming pool. Tapos yan yung maliit, yung walang tubig, yan yung pambatang sinasabi ko kanina.
At dahil parating na nga raw yung debutant ay agad na akong bumaba. Ayan na nga siya, sinalubong ng mga kapatid niya.
At dahil nga surprise birthday ito ay napaiyak pa nga yung celebrant.
Nakakatuwa nga din dahil talaga namang napaka-supportive ng pamilya niya. Lalo na yung mother slash father ng buong nilang pamilya. Talaga namang napaka-supportive sa mga anak niya. Ito nga celebration na to ay biglaan lang at walang kaplano-plano. Dahil bunso na sa magkakapatid yung magbe-birthday, ay pinaraos na rin ito kahit papano. And ayan nga pala yung mother ng celebrant and I'm so proud of her kahit madalas sila magkatampuhan ng aking asawa. At dahil tumaas yung birthday celebrant ay tara naman muna mag-tour dito sa mga pagkaing inihahain nila. At ito nga ang inaayos ni ate ay crepe mango roll daw. Tingin pa nga lang ay nakakatakam na tapos hindi pa rin pala yung tapos. Nilagyan pa nga rin ito ng cream sa ibabaw. Meron nga din silang buko pie tartlets na akala ko ay macaroons, fried chicken, tapos itong may toothpick sa ibabaw na akala ko ay meatballs. Puro maling akala lang pala. And ayan, dito naman tayo sa kanilang menu. Tinanong ko na nga rin kung ano ang mga ito at ito nga daw ay roast beef. Tapos dito nga ay nagtanong ulit ako, ngunit meron pala silang is kung ano ang mga ito katulad nito. Roast beef with mushroom sauce nga yung nauna and ito nga ang kabila ay barbecue spare ribs. Itsura pa nga lang ay talaga namang mukhang mga nakakatakam na. Tulad nitong chicken teriyaki at itong kilalang kilalang lumpiang sariwa. Meron nga din silang spaghetti kakaiba at ang tawag nga dito ay spaghetti alla bolognese. Este bolognese. Hindi ko alam kung tama yung pronunciation. Bahala na kayo. Syempre, hindi mawawala yung rice dito. And ito nga yung view from the other side. Napakasimple nga lang ng gayak pero maganda. Ayan, tapos na tayo mag-tour dito sa food. Kaya bumaba na yung birthday celebrant at pinagbublow na nga ng candle. Ayan, pinagsalita na nga rin ng konting pasasalamat. Artistahin yarn pero mahiyain.
Iyakan, iyakan. Hindi, thank you. Thank you sa mga pumunta. Hindi, maraming maraming salamat sa mga pumunta. Pati yung mga taga-Sariaya, ninang ko. Hindi ko.
Mag-iisang ninang. Sa kanino?
Maraming maraming salamat. Tsaka dito sa dalawang tropa ko na pumunta. Tsaka sa mga... Hindi ko talaga alam kasama sila. Hindi kasi gusto ko lang ano, yung ano.
O, diba? Iiyak na yarn.
21 girls, wala, parating pa lang yun.
Hindi, ano, Gusto ko lang parang simpleng birthday lang kainan. Kompleto lang kami magkakapatid.
Kompleto naman tayo.
Okay na yun, tapos yun.
May sobra pa nga si Vito.
Okay. Yun lang. Ayun, maraming maraming salamat. Kain na tayo.
Siyempre, hindi mawawala sa eksena ang kanilang loving mother. Love na love yarn. Siyempre, pati itong aking mag-ama, love na love yarn. Tapos na nga kumain, kaya punta naman tayo sa sushi and sashimi booth.
At dito sa cocktail drinks. Ayan, enjoy na enjoy nga rin yung mag-ama ko sa pagsiswimming kaya naman hindi nalugi ang pagpunta din eh. And bandang mga 11 o'clock ay umuwi na rin kami dahil maaga pa akong gigising kinabukasan gawa ng aming tindahan. Kaya ayan, happy 21st birthday na lang, Ronnie.